Isang pangmalakasan at talaga namang solid na sisigan ang natagpuan natin dito sa Angeles City sa Pampanga. Ito ngay walang iba kundi ang Kuya J. Sa mga gustong pumunta, ito ay matatagpuan sa Ajoda Terminal, Fields Avenue, Angeles City, Pampanga. Sabi nga ni Kuya Alfred, nakakaubos daw siya ng humigit kumulang 25 kilong karne araw-araw. At bukod nga sa kanilang sisig na 100 per order, meron din sila ditong lechong kawali na talaga namang super crispy. Sa kulay pa nga lang ng karne, matik na agad. Pero syempre, ang pinunta talaga natin dito ay yung kanilang sisig. Paano ba naman kasi, sabi ng mga na-interview ko, mas masarap pa daw ang sisig dito kaysa sa mga restaurant na nakapalibot malapit dito. Kaya lalo akong naintriga kung ano bang meron dito sa sisig nito. Original sisig Kapampangan nga pala ang siniserve nila dito. Walang itlog, walang mayo. Tikman na natin to.
Ayan, mga ka-food trip, mga kakay, nandito tayo ngayon sa Kuya J. Dito lang yan sa Checkpoint, Balibago, Angeles City, Pampanga. Ito nga ang kanyang sisig. You know? Testing natin yan. Sabi ni Kuya Alfred, nakaka 20 kilos daw siya araw-araw. Testing natin yan. Oh, sabi nga. Ano nga kay Matilde? Ang lasa ng sisig niya. Yan,
Murang-mura lang.
100 pesos. Good for two na to. Hati kayo. Nagtitinda rin si Kuya Alfred dito ng kanin. Ayun, oh.
Tatlo.
Tingnan natin. Tama tayong sili. You know. Sulit. Kain na. Yan.
Kaya nabili dito?
Oo, dito bumibili. Kasama yung misis ko.
Ano, kamusta yung ano, sisig?
Masarap.
Solid.
Authentic na sisig talaga.
Thank you.
Daig niya pa yung Lizanela doon.
Ha?
Daig niya pa yung Lizanela.
Oh.
Masarap to.
Yun, oh.
Mahal din eh.
Thank you, thank you.
Mura lang.